Yaring mga dagko nga mga balita nga natipon subong nga adlaw. Para sa mga headlines, forty ka mga boarding house sa Iloilo City nga wala permits ginpasirado. Problema sa pagbasa, kakulangan sang classrooms, tinguhaan solbaron antes matapos ang termino ni Defensor. Defensor handa atubangon ang sino man nga mangin kontra sa politika sa May twenty twenty-five elections. Kag yari ang detalye sang aton mga headlines. Ginmando sang Iloilo City Government ang pagsira sa mga forty ka boarding houses nga nagapatigayon sang ilang negosyo nga wala sa mga permit. Ang mga personnel halin sa Investment Services, Business Permits and Licensing Division kag Boarding House Commission sang syudad nagsugod kahapon sa pagpangita kag pagsira sang illegal nga boarding houses matapos ang sunog sa Barangay San Nicolas, Distrito sang La Paz sadtong Pebrero labing-walo, kung sa diin duwa ka mga nagatinir sa boarding house ang napatay. Wala sang permiso ang boarding house nga gipanag-iyahan ni Rocky Gordon suno sa Business Process and Licensing Division. Ginmando ang pag-untat sa operasyon sang pila ka mga boarding houses kung sa diin naglab-ot sa thirty ang sa La Paz, pito sa Mandurriao kag tatlo sa Jaro. Ginpahayag ni Mayor Jerry P. Treñas nga ang pagsira sa mga boarding house nga wala sang permiso ang agod para malikawan ang kapareho sini nga mga insidente. Samtang ini man ang nagdala sa nagkalain-lain nga reaksyon halin sa mga pumuluyo kag mga tag-iya sang boarding house nga ginpangayo sa ila sang Boarding House Commission nga magkuha sang permiso agod nga masigurado ang legalidad sang ila operasyon. Tinguhaan ni Governor Arthur Defensor Junior nga hatagan sang solusyon ang problema sa edukasyon, ilabi na ang pag-improbar sang reading proficiency kag classroom shortage sa probinsya sang Iloilo matapos ginakabig sini ang problema bilang national emergency. Handom ni Defensor nga matagan sang solusyon ang duha ka mga problema antes magtapos ang termino sini sa maabot nga twenty twenty-five. Base sa datos ni Defensor nga nagakinahanglan ang probinsya sang dugang nga four hundred classrooms. Sa bahin sang reading proficiency, gusto man sini nga ma-address sa bulig sang local government units, Departments of Education, non-government organizations, kag iban pa nga stakeholders. Matandaan nga ginabanta one hundred forty-one thousand eighty learners o kon seventy-three percent sang one hundred ninety-one thousand four hundred ninety-five learners halin grade four to eleven sang school year twenty twenty-two to twenty twenty-three ang nagaperform sang below sa average sandig sa datos sang Schools Division Office, Iloilo. Ang datos ang resulta sang ginhimo nga reading proficiency test sang Philippine Informal Reading Inventory. Ginkumpirmar ni Governor Arthur Defensor Junior nga mapare-elect siya para sa third kag last term bilang governor sang probinsya sang Iloilo sa May twenty twenty-five elections. Kadugang sini, gindeclare ni Defensor nga ready siya nga magatubang sa mangin kasumpong sa pagka-governor, bisan pa nga wala pa siya makahibalo kung sino gid man ang iya nga kasumpong. Suno kay Defensor nga sa politika hindi pwede nga magpili sang kontra kag hindi pwede nga mapunggan ang kontra sa handom nga magpapili. Balantayan man kung sino ang mangin running mate o kon katandem sini bilang vice governor. Ini bangod nga ma-end na ang termino ni Vice Governor Christine Garin sa maabot nga twenty twenty-five. Suno kay Defensor nga nakahibalo siya nga bakante ang posisyon sa pagka-Vice Governor kag maka-develop ini samtang nagapalapit ang filing sa Certificate of Candidacy sa October twenty twenty-four.
Kag amo yadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-P N, Mai Ladiao para sa Panay Balita.
For more stories, check our website, w w w dot panay news dot net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.